Ating sasagutin ang katanungan ni at Elsalin Toltol tungkol sa sakit na T B na kung saan ano daw ang mangyayari kapag hindi natapos ang pag-inom ng gamot o nahinto ito. Yan ang ating aalamin. Pero bago po ang lahat ng mga yan, kung ngayon ka pa lamang sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Pakiclick na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago nating health tips upload. Ang sakit na T B ay dulot ng bakterya na tinatawag na Mycobacterium tuberculosis na kung saan itong sakit na T B ay makakahawa. Apektado dito ang baga at maaring maikalat dahil sumasama ito sa hangin na kung saan makakahawa ang tao may sakit na T B kapag nalanghap mo ang pagbahing niya, pag-ubo o kaya paghinga. Kasama din dyan ang kanyang pagsasalita o pagkanta. Kaya naman, para di makahawa ang tao may sakit na T B, kailangan itong mag-isolate at uminom ng gamot o kaya mag-undergo sa T B treatment. Matagal ang gamutan sa sakit na T B, kaya kailangan ng pasensya at inumin ito ng walang patlang araw-araw hanggang matapos ang anim na buwan na gamutan o higit pa. Samantala, kapag ang isang taong may sakit na T B ay nahinto, hindi na ipagpatuloy o kaya hindi natapos ang anim na buwan na gamutan, ay mababalewala ang kanyang ininom na gamot dahil mas lalong lalakas pa ang mikrobyo o bakterya. Magkakaroon ng drug resistant ang bakterya. Kaya naman, ang doktor ay magre-reseta ng mas mataas na dosage ng gamot at mas lalo pang makakahawa ito o kaya magkakasakit ang pasyente. Isa pa dyan ay mag-uumpisa uli ng pag-inom ng gamot ang pasyente hanggang matapos ang anim na buwan o higit pa. Kaya naman, payo lang sa mga umiinom ng gamot sa sakit na T B, kailangan talaga na kapag inumpisahan ang pag-inom ng gamot ay tapusin ito at inumin araw-araw sa tamang dosage at tamang oras para gumaling sa sakit na ito at hindi na makahawa. At yan po ang ating health tips. Sana po ay may natutunan. Paki-like, share, at huwag kalimutang mag-subscribe sa Jamestology. Marami pong salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli.